Yan mga parikoy, good morning. For today's video mga parikoy, siya nga pala, pupunta kami ng Global Gateway. Mag-a-apply kami, kasama ko yung mga kasama ko sa boarding house, sila si Boy Dipolog, Boy Butuan at saka si Boy Negros. Yan sila guys, oh. Shout out sa kanila tatlo. Yan. Nalingaw mi og istorya, dinilampas na dito. Sa Bisayuin rami.
Eh, na nilibog kasi kami mag ano, kung paano sabihin para.
Oh. Malilibog. <laughs> Para. <laughs>
Sinabi ko kasi na ano eh, tama na po kuya.
Tama na po, dito lang. Oh. <laughs>
Quad.
Ha?
Tawag.
Oh, lampas kami, dito kami sa UN, oh. So, nalampas kami, sa UN lang pala kami. Akala ko sa Kalaw. So, lalakarin na lang namin. Guys, mga parikoy, so galing kami doon sa Get Global. So, pasa na rin kami doon. Sa awa ng Diyos, natawagan na daw. So, nandito na namin kami sa Cardiff, Crowley, Pilipinas. So, pumunta rin kami dito, nagpasa din ako ng aking resume o application. So, sabi daw, tawagan na lang ako. So, ganito yung experience ko bilang isang aplikante, bilang isang marino mga parikoy. Kami dito sa balik na naman kami dito sa Kalaw. Yan. Sama ko naman si Dipolog Boy, oh. Ay, Butuan Boy.
Naka-live? Naka-live ba tayo dyan?
Hindi. Naka-ano lang yan, video. <laughs> Hindi. Yan mga parikoy, uuwi na kami. Galing kami ng Araneta Building. Ah, Ermita pala. Ermita. So pumunta kami ng Kalaw, kasama ko yung mga kasama ko. Yan sila, si Boy Dipolog. Oh, hi Boy Negros. At saka si Boy Butuan.
Kuan.
At saka si Boy Lugaw, Batang Cagayan de Oro, galing Bohol. Oh, di ba? So yan mga parikoy, uwi na kami. So tapos na naman namin yung isang araw na pag-a-apply. Sana tawagan kami ng aming ina-applyan. Kung hindi lang kami tawagan, so hindi sila makapira sa amin, di ba? Mga parikoy, bago kami umuwi sa boarding house namin, saka papasok kami sa bahay namin dyan sa sa loob. Kakain muna kami ng saging na banana cue.
Laki ng bahay. Kamote.
Yan si Butuan Boy.
Kamukol, kamote.
Kamote. Ayan. So ako naman, saging. Yung bahay namin, oh, yung boarding house namin, pakita ko sa inyo mga parikoy, ha.
Hindi, Cruz Boy, okay lang ka?
Okay ra, okay ra.
Pawis na pawis. Di ba yun yung boarding house natin?
Pawis na pawis. O dyan, sa likod yan.
Oh, yan, boarding house namin, no?
Kaya.
Yan, boarding house namin mga parekoy. Mamaya, pasok kami pagkatapos na yung kumain ng ano, saging. Yan. Pala kay Kuya, yung may-ari ng ano, saging, oh. Kuya, ano pangalan mo, Kuya? Marvin. Ayan, si Marvin, oh. Guys, pag gusto nyo kumain ng barbecue na ano, ay banana cue na saging. Banana cue nga saging, banana cue nga eh. Gago.
Wala na.
Oh, gago ka. Saka ano, yan yung turon. Turon na banana cue na saging. Ano ba yun? Saka shoutout kay ate, oh. Okay lang ba sa'yo, ate? Shoutout kay ate. Ano pangalan mo, ate? Shoutout kita sa vlog ko.
Po.
Ah, pangalan mo?
Bakit?
Para?
Ha?
Ano pangalan mo?
Bakit po?
Di, shoutout kita sa vlog ko, ma'am.
Ah.
Vlogger kasi ako na si Marinong Seaman ba na vlogger?
Seaman ka? Ha?
Ano pangalan mo, ma'am?
Malyosa.
Malyusa, yes. Sa ato kay Ma'am Malyusa, security guard po dito sa Robinson ata, boarding house niya. Ayan. So, ayan. Kain lang kayo mga anak. Kain lang kayo, kain.
Salamat tayo sa pagkain tayo.
Kain. Sige tayo, kain kayo.
Sabi tay.
Sige. Tapos na kami doon sa Kalaw. Eh, siyempre, yun ang ginagawa namin araw-araw eh. Pumunta kami ng Kalaw kahit wala pa kaming agency. Naghahanap. Yung iba dito, tapos na medical, naghahanap pa rin ng ibang agency. Iwan ko sa kanila. Ako nga eh, wala pa akong medical eh. So, kakain muna ako ng saging para ano, pag medical, busog. Yun na nga yung buhay namin dito mga marino, mga parikoy. So, minsan maghahanap kami ng medyo mumurahin na ano, na mga makakain. Ito na lang kami. Wala kaming lunch eh. So, ito yung experience namin. Sana yung iba na hindi pa nakarelate o makarelate kayo. Ito yung pagkain namin.
Okay, pag may mga
Lunch namin to, saging. So, ito yung experience namin ng mga seaman na ano, nag-a-apply dito sa Manila. Wala pang ano yan, walang lunch. Ito, yung lunch nito, apat na.
sabi ko pag
Oh, pang-apat na yan.
Ano na to?
Oh, yan si Kuya Marvin, oh. Salamat sa kay Kuya Marvin dahil nga ano eh.
nabusog kami.
Nakakita kami ng tag 10 piso lang to eh. Oh. Oo. Punta lang kayo dito sa harap ng Robinson Manila, oh.
Si ate yung taga
Yan. Saka dito, punta lang kayo dito sa harap. Yan, mura na po. Ayan. Si ate yun, taga-display, taga-tuhog. Ayan si ma'am din, bumili din si ma'am. Oh. Shout out kay ma'am. Hi ma'am. Yan, naka-smile si ma'am. Oh. Ganda ni ma'am, no? Pare ko, kain lang muna ako. Baka gutom lang to eh. Yung pinagsasabi ko eh. Kakain muna ako. Gutom. Resulta to ng walang kain kain eh. Ito yung buhay ng Marino. Pag wala pang ano, wala pang kontrata. Sige mga pare ko, ya, kain muna kami.
Ginana napakalisod.
Mamaya, papasok kami sa boarding house namin. Papakita ko sa inyo. Tanungin pala natin si ma'am. Ma'am, taga, ano bang masasabi mo sa binili mo na Banana cue ni Kuya. Masarap ba?
Opo.
Mura lang, di ba? So, ano pangalan mo, ma'am? Natanong nga kita.
Ah, Jessica.
Jessica. Taga dito lang po kayo?
Ah, hindi, taga Manila rin ako pero hindi taga dito. Taga-area lang kasi ako eh.
Ah, so, sa ano ka?
So,
Sa Golden Bat?
<laughs>
Ano ba ibig sabihin nun? Parang agency, ganun?
hindi, company namin to eh.
Ah, kampanya nyo. Oh, so, oh, paki-shoutout naman sa pangalan mo, ma'am.
Sales kasi ako, so
Ano pangalan mo?
siya, ako Jessica Sablan.
Oh, pakisabi na lang na paki-subscribe kay Boy Lugaw Vlog.
Hi guys, paki-subscribe si Boy Lugaw sa kanyang YouTube channel.
YouTube channel. So, ayan, salamat, ma'am. So, masarap, di ba? Mura lang, no? Oh, ayan nga pala si ma'am, si Ma'am Jessica. So, maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. Sana ba po, salamat po sa ano, pumayag ka na i-interview kita.
Subscribe.
So, pakibisita na lang po.
Okay lang.
At saka sa aking ano, Facebook page, pwede mo dalawin siya, ano, si Dirt Mike.
Sige po.
Dirt na yung marumi at saka Mike na Mike.
Ah, dirt, dirt.
Yan po sa Facebook page natin. Puro mga kasi ano eh, yung binablog ko po yung mga nag-a-apply ng mga trabaho, mga marino.
Ah.
Oh. So, thank you po sa iyo, ma'am, ha.
Sige.
Salamat po. Tanong natin si Ma'am Jessica. So, na-interview ko siya kung ano masasabi niya sa akin. Masarap daw, tsaka mura lang. So, taga dito lang pala si Ma'am. Shoutout pala ka sa kanyang mga ano, kasama sa trabaho dyan sa may ano, sa may bat. So, thank you so much sa iyo, ma'am, ha. So, sana sa lahat ng mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakidalaw na lang po sa aking YouTube channel. Saka sa ating Facebook page na si Dirt Mike. So, hanggang dito na lang po tayo mga parekoy.